Magandang araw po mga kasundo. Bago ko po simulan ang ating kwento, ay may natutunan po akong matandang kasabihan. Ang kasabihan po ay, ang mag-subscribe, like at comment ay suswertihin ngayon. At ang hindi mag-skip ng mga ads ay mas lalong suswertihin. Simulan na po natin ang ating kwento. Isang mapagpalang araw po sa inyo mga kasundo. Tawagin niyo na lang po ako sa pangalang Meldin. Ang edad ko po ay trenta y siyete na at nakatira dito sa lalawigan ng Bulacan. Nais ko lang pong ibahagi sa inyo ang isang karanasan ng aking ama at ng kapatid na babae na si Ate Hana nang minsang magbakasyon sila. Naganap ang pangyayaring ito taong nineteen eighty-nine doon sa lugar ng Mindanao. Hindi ko na po babanggitin ang eksaktong lugar kung saan po naganap ang pangyayari mga kasundo, bilang respeto na rin po sa mga taong naninirahan doon. Itong mga panahong ito, kasalukuyang nagbabakasyon ang aking mga magulang sa probinsya ng aking ama sa Mindanao. Kaunting description lang po sa baryong kung saan nakatira ang mga magulang ng aking ama. Ang bahay po nila ay nasa liblib na baryo na po. Mayroong palayan din silang pag-aari at may mga alagang kalabaw ang aking ama na pinapaalagaan niya sa kanyang mga kapatid habang nasa Maynila pa po siya. Ang aking kapatid naman po na si Ate Hana ay talagang nawiwili po noong makarating siya sa lugar ng aking ama. Kaya kapag nagpapastol po ng kalabaw ang aking ama tuwing madaling araw ay maagang gumigising si ate para sumama dito. Noong una ay ayaw pumayag ng aking ina at ng aking ama dahil baka raw mapaano si Ate Hana sa daanan. Lalo na't madaling araw pa lang at baka mamaya ay may matapakang ahas ito o kaya ay may makasalubong silang mga mababangis na hayop sa daanan.
May dadaanan po kasi silang talahiban mga kasundo bago makarating sa palayan kung saan magpapastol ang aking ama. Hay naku, hayaan mo na lang yang anak mo, Emily. Napakatigas talaga ng ulo niyan. Gustong gusto talagang sumama eh. Panimula ng aking ama. Aba, aba, teka Lucas. Mamaya eh kung mapaano yung anak natin sa daanan, baka makaligtaan mo kapag naging abala ka na sa mga pagpapastol mo. Mabuti kung iisang kalabaw lang yung dadalhin mo. Reklamo ng aking ina. Dahil sa spoiled po ang aking kapatid sa aking ama, kung kaya wala nang nagawa pa ang aking ina kung hindi ang payagan na lang itong sumama na magpastol ng mga kalabaw. Ngunit kabilin-bilinan ng aking ina na wag na wag ilalayo ng aking ama si Ate Hana sa kanyang tabi. Tumango lang naman ang aking ama, kaya nang marinig iyon ni ate ay nagpatalon-talon siya sa tuwa at napayakap pa sa aking ama. Siya nga po pala, itong mga panahong ito ay labing isang taong gulang pa lang po ang aking kapatid. At makatatay po talaga ito kung saan pupunta ang aming ama ay palagi itong nakasunod. Isang araw, pasado alas tres na ng madaling araw nang gumising ang aking ama para magkape at maghanda na para sa pagpapastol ng mga kalabaw. Gising na rin ang aking lola ng mga oras na iyon dahil maghahanda rin ito para pakainin ang mga pato at itik doon sa likuran ng bahay. Ayon pa sa kwento ng aking ama, habang nagkakape umano siya nang biglang nakarinig siya ng tunog ng wakwak sa paligid. Kaya napatingin siya sa may balkonahe at nagwikang, "Uy, umuwi ka na! Umuwi ka na sa inyo. Ano, wala ka bang nabiktima kaya inuumaga ka na?" Narinig niyang unti-unting umanong humina ang huni ng wakwak. Pagkatapos ay may nasipat siyang kakaibang manok na kasing laki umano ng pabo at nagbabaga ang mga mata sa dilim. Napakunot noo ang aking ama at tinitigan niyang mabuti ang manok na kanyang nakita dahil baka namamalikmata lang siya. "Nay, may alaga ba kayong pabo dito?" Tanong ng aking ama kay Lola Biseng.
Ito talagang si Lucas oh. Mag-iisang linggo ka nang nagbabakasyon dito sa atin eh. Hindi mo pa ba alam o at di mo kabisado kung ano yung mga alagang hayop natin? Balik na tanong ni Lola Bising sa aking ama. Eh, hindi naman po sa ganun, Nay. Pero may nakita po kasi akong pabo dito malapit sa harapan ng bahay niyo. Sagot ng aking ama dito. Napakunot noo naman si Lola at nagmamadaling lumapit sa aking ama para makasigurado kung ano ang sinasabi nito at nagsasabi ba ng totoo ang aking ama. Ayon kay Lola, nang tuluyan na siyang makalapit sa aking ama, ay nanindig ang kanyang mga balahibo. Dahil sa kitang-kita niya ang napakalaking manok na nakatingin sa gawin nila. Kaya bago pa man mahipnotismo ng nilalang ang aking ama, ay kaagad itong hinampas ni Lola sa bato. Anya pa, para umanong naalipungatan ng aking ama nang hampasin siya ni Lola. At noong tignan niya ulit kung saan nakapwesto ang manok, ay bigla na lang iyong nawala, kasabay sa malakas na paghuni ng wakwak. Aswang ang nakita mo, anak. Kahit kailan ay hindi pa tayo nakapag-alaga ng pabo. Wika ni Lola at may inusal itong orasyon sa aking ama at iniihip iyon sa ulo nito. Pantanggal umano iyon ng marka ng aswang kung sakali mang namarkahan ang aking ama. Ayon din kay Lola, marahil nalaman umano ng mga aswang na may bagong salta sa kanilang baryo, kaya pinararamdaman nito ang aking ama. Ayon pa sa kanya, mabango raw po kasi sa mga aswang ang bagong salta sa probinsya. O kaya ay kung matagal ka nang nawala sa baryong iyon tapos bigla kang magbabakasyon. Matapos ang pangyayari ay binaliwala ng aking ama na para bang walang nakitang kakaiba noong madaling araw na iyon. Bago ko po ipagpatuloy ang kwentong ito ay may request sana ako sa iyo, kasundo. Isang pindot lang ito, kasundo, sa subscribe button namin. Malaking tulong po ito sa amin, kasundo, upang mapagpatuloy pa namin ang mas marami pang magagandang kwento. Salamat sa pag-subscribe mo, bagong kasundo.
Isang araw, kasalukuyang nagpapastol ang aking ama at si Ate Hana ng mga kalabaw sa may palayan. Nang sa di inaasahan ay bigla na lang nakarinig ang aking ama ng mahihinang huni ng wakwak. Anya pa, sobrang nakakapanindig balahibo ang narinig niyang huni ng wakwak na parabang bumubulong na lang iyon sa kanyang tainga. Kaya naman, mabilis na kinarga ng aking ama si Ate Hana at walang pag-aatubiling nagmamadali ng maglakad pauwi ng bahay. Lintik na aswang ka! Mag-aalas kwatro na ng madaling araw nang aaswang ka pa rin. Nagmamatabang na wika ng aking ama sa sarili. Ngunit ang nasa kaloob-looban niya ay takot na takot na umano siya. Pero nilalakasan na lang niya ang kanyang loob dahil sa kasama niya ang aking kapatid ng mga oras na iyon. Habang naglalakad ang aking ama ay naramdaman niyang kumakaluskos ang mga dahon sa gilid ng daanan. Kasabay noon ang mahihinang huni ng wakwak. Kung kaya mas minadali pa niya ang kanyang paglalakad para makarating kaagad sa kanilang bahay. Pakiramdam kasi ng aking ama ng mga sandaling iyon ay nakalutang na lang ang kanyang mga paa at hindi na tumatapak sa lupa sa kadahilanang sobrang bilis na ang kanyang paglalakad. Hanggang sa tuluyan na siyang tumakbo, buhat-buhat ang kapatid ko. Ilang sandali lang ay bigla na lamang siyang napahinto sa pagtakbo nang makarinig siyang ng isang pagaspas ng pakpak sa itaas niya. At may naamoy rin siyang kakaibang mabaho na animoy ipot ng manok. At noong tumingala siya ay nanlaki ang kanyang mga mata at napaatras dahil sa may nakikita siyang napakalaking ibon na lumilipad sa itaas at pabulusok sa kinaroroonan niya. Kaya agad tumakbo ang aking ama papasok sa talahiban para hindi siya makapitan ng aswang na humahabol sa kanila. Kumapit ka lang anak ha, huwag kang bumitaw kay tatay. Wika ng aking ama kay ate habang karga-karga niya ito. Mabuti na lang at nakapasok kaagad siya sa talahiban bago pa siya kamuntikang maabot ng aswang.
Noong nasa talahiban na ang aking ama, ay tuloy-tuloy pa rin ang kanyang pagtakbo. Sugat-sugat ang kanyang kamay at braso dahil sa matalas na talahib. Habang binabaybay niya ang gilid ng daanan sa mga talahiban at malalaking puno para hindi siya malito at mawala papunta sa bahay. Nasipat pa ng aking ama ang aswang na lumilipad sa itaas ng mga punong kahoy at hindi makalapit sa kanya. Kung hindi niyo po kasi itatanong mga kasundo, matagal-tagal na rin po kasing hindi nakauwi ang aking ama sa kanyang probinsya. Kung kaya marami na ang nagbago sa kanilang lugar. Maya-maya'y bigla siyang dinagit ng aswang mula sa itaas, ngunit mabilis ang kanyang pagkilos. Bigla siyang yumuko at sa talahib tumama ang aswang. Kaya ito'y napahiyaw ng napakalakas at pumagaspas papalayo papaitaas. Takot na takot si Ate Hana nung mga oras na iyon. Ngunit malakas ang kanyang loob dahil alam niyang kasama niya ang aking ama. Makalipas ang ilang minuto ay tuluyan nang nakarating ang aking ama sa kanilang bahay. Kaya sa bungad pa lang ng bakuran ay nagsisigaw na siya at humingi ng tulong. Inay, hinahabol kami ng aswang! Sigaw ng aking ama. Sakto namang gising na ang mga taong nasa loob kaya kumuha kaagad ng baril de bomba ang kapatid ng aking ama at pinaputukan ang malaking ibong papalapit sa aking ama. Noong matamaan ang nilalang ay umangil na naman ito ng napakalakas bago lumipad na papalayo. Kaagad namang pinapasok siya sa loob ng bahay. Sugat-sugat ang mga paa ng aking ama nang tingnan niya iyon. Dahil sa tumama iyon sa mga tinik ng kahoy at mga nakausling bato. Ngunit kahit ganun paman ay hindi niya ininda ang sakit na nararamdaman niya. Makatakas lang sila doon sa nilalang. Matapos po ang pangyayaring iyon, Kuya Barry, ay hindi na nagpapastol pa ang aking ama ng madaling araw.
Hindi bali na daw na tanghaliin pa siya sa trabaho. Huwag lang makasagupa ulit ang aswang. Hanggang dito na lang po ang aking kwento, Kuya Barry. Maraming maraming salamat po sa pagbasa ng aking email. Gumagalang, Meldin. And again, maraming maraming salamat po mga kasundo. Don't forget to subscribe and i-click nyo lang po yung bell na button para updated po kayo sa mga upcoming videos namin na paparating. Maraming salamat po ulit. God bless and ingat po lagi dyan. Ito po si Kuya Barry at ako ang Sundo.